Himbis na matulog ako, hindi talaga ako makatulog, day. Kaya tingnan mo yung dala ko Junakas, day, napaka oh.
Sabi daw ni Kuya, hide and seek kami.
Ha?
Sabi daw ni Kuya, hide and seek kami. <coughs> Patay ako.
Anong sinabi ko sa inyo? Inutos ko sa inyo ni Kuya.
Matanggal ng hangin. Si Kuya, naglaro kami.
O, tapos,
Hide and seek daw.
anong, anong inutos ko sa inyong dalawa?
Matanggal ng hangin.
O, ba't bit-bit mo yung hanger? Doon mo ilagay yung hanger.
<laughs>
Ha? Bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo. Ikaw, baka, hindi ako natutuwa sa'yo. Huwag mo kong tawa-tawanan. Kilawin kita ng walang suka-suka ngayon. Tanggalan nyo ng hanger yan, tapos doon, doon mo ayusin mo yung hanger. Tulungan mo, kuya. Huwag mo kong matingsi-tingsi dyan, ha? Baka lalabas yung, bunutin ko yung bagang mo ngayon. Bilis. Ha? Ayusin nyo, ayusin nyo. Hindi ako makatulog, sobrang ingay nyo, ha? Jairel. Anong, anong sabi mo kanina?
Stick no.
Ha?
Tanggal ng hangin.
Oh, nagtanggal ka ba ng hanger? Kumain ka dito. Nagtanggal ka ba ng hanger?
Si Kuya, naglalaro kami. Pinayag niya ako maglaro.
Bantay ha. Kilawin ko talaga kayong dalawa ngayon. Huwag mong ihagis kay mag magpangabanggi yung hanger. Ilagay mo dyan. Ayusin mo. Kunin mo. Huwag mong kumatingsi-tingsi siya. Kilawin talaga kita yung walang suka-suka ngayon. Bilisan mo. Tulungan mo, kuya. Bilisan mo. Marami pa yung hanger dyan sa ilalim. Bilis.
Ha, sabi daw ni Kuya, kabuya.
O, diba? Ang inutusan ko na na magtanggal ng mga hanger, day. Nag-hide and seek, day. Bilis, bilis, bilis. Bantay, pagbalik ko hang, hindi pa tapos yan, bantay. Inutusan ko, day. Nag-hide and seek, day, ang mga hanger, day. Umabot na doon sa kusina, day.